Itong mahigit uh, pitumpu na minero na trap sa dalawang minahan kasunod huyan ng lindol sa may Taiwan. Ito namang uh, workers uh, nakatakdang uh, i-airlift ng otoridad ngayong araw. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo.
Iniulat ng Taiwanese authorities na nasa pitungpong miners ang natrap sa dalawang coal mine sa Taiwan kasunod ng malakas na lindol kahapon ng umaga. Ayon sa National Fire Agency, separado ang lokasyon ng dalawang minahan kung saan sa Heping sa Eastern Taichung, nasa anim na apat ang natrap habang anim naman sa Zhonghe sa southwest ng Taipei City. Dagdag pa ng otoridad, safe na ngayon ang kalagayan ng miners ngunit pahirapan ang daan papunta sa kanila dahil sa nahuhulog na mga bato sa daan. Ngayong araw, nakatakdang i-airlift ng rescue group ang anim na workers. Ayon naman kay Bombo Francis Bugtay, international correspondent sa Taiwan, pahirapan pa rin ang sitwasyon sa Hualien County kung saan libo-libong mga residente ang wala pa ring supply ng kuryente at sarado pa rin ang mga daan dahil sa landslides at rockfalls. Binalaan rin ng otoridad ang mga residente sa karagdagang pinsala lalo na't malalakas pa rin ang aftershock sa isla, kabilang na sa capital na lungsod sa Taipei. Ayon sa United States Geological Survey, halos tatlumpung aftershocks nang nangyari na mas mataas pa sa magnitude na four point zero malapit sa epicenter.
Sa ngayon, okay naman kami dito. So we're very thankful kasi safe naman kami as of this moment. Nasa medyo uh, southern part siya ng Taiwan and I heard medyo malaki ang damage sa northern side ng Taiwan, especially in Taipei and sa northeast side. Siguro mga three to four hours na bus ride pa po yan papunta sa, sa capital Taipei. Talagang may mga building na nagko-collapse.
Si Bombo Francis Bugtay, international correspondent sa Taiwan. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Giza Padios. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ilang mga overseas Filipino workers naman sa Taiwan, ikinabahala raw ang kanilang kalagayan matapos nga ang pagyanig ng seven point five magnitude na lindol doon. May pag-ulat naman dyan ng Star F M, Iloilo.
Labis ang takot at gulat ng ilang mga overseas Filipino workers sa Taiwan matapos na niyanig ng seven point five magnitude na lindol sa eastern ng Hualien, malapit sa epicenter na matatagpuan labing walong kilometro sa timog ng lungsod ng Hualien kung saan naramdaman ang pagyanig sa buong isla. Ang mga operasyon naman sa mga paaralan at trabaho ay sinuspindi habang nakakaramdam pa ang mga ito ng aftershocks. Sa panayam ng Star F M Iloilo kay Star International Correspondent Romalita Cosalem Diogenes, isang caregiver sa bansang Taiwan, ito anya ang pinakamalakas na lindol na tumama sa isla sa loob ng dalawampu't limang taon. Dagdag pa ni Romali na ikinababahala nito ang kanilang kalagayan dahil ito'y nakatira sa fourth floor building kasama ang inaalagaang senior citizen at anya walang exit door sa nasabing palapag.
Ayan, ngayon, ngayon lang may ano na naman, may aftershock na naman. Pero syempre, yung kaba ng puso mo nandun.
Yung, yung stress dahil <laughs> alam mo yung tulog ka, tapos ramdam mo na inuuga-uga ka. Pasyente ko, talagang nagising din siya. Yung amo ko bumaba. Nanginginig ako sobra.
Ayon sa mga otoridad, ito ang pinakamalakas na lindol na tumama sa Taiwan sa loob ng dalawampu't limang taon. Noong nineteen ninety-nine, isang seven point seven magnitude na lindol ang tumama sa ninety-three miles sa timog ng Taipei na ikinamatay naman ng two thousand four hundred katao at isinugat ng ten thousand at iba pa. Para sa Bombo Network News, ito po si Star D J Jerry nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Patuloy ang ginagawang pag-monitor ngayon ng United States of America sa naganap nga na lindol sa Taiwan. Sinabi ni National Security Council spokesperson Adrienne Watson na kanilang binabantayan ang maaaring maging epekto nito sa Japan. Tiniyak naman ito na handa silang magpaabot ng tulong sa Taiwan kung kinakailangan. Patuloy pa rin ang ginagawang search and rescue ng mga otoridad sa pitumpu't isang katao na hindi nakalabas matapos nga ang pagguho ng dalawang minahan sa Hualien dahil pa rin yan sa naturang malakas na lindol. Nagtala naman ng dalawampu't siyam na aftershocks na may lakas na magnitude four malapit sa epicenter ng lindol sa silangang bahagi ng Taiwan. Ayon naman sa Central Emergency Command Center ng Taiwan na nananatiling walang supply ng kuryente sa mahigit ninety-one thousand na kabahayan sa naturang lugar. Magugunitang nasa siyam na katao na ang nasawi sa pagtama ng magnitude seven point four na lindol sa Taiwan, kung saan ito ang pinakamalakas raw na tumama matapos yan ang dalawampu't limang taon.